Magandang araw, Tito Makoy. Ako po si Lebron. College pa lang po ako, rumarakit na ng kahit ano-ano basta malinis at legal. Tutal halos sa maghapon wala naman akong magawa, walang ginagawa, at tuwing hapon lang talaga ang pasok ko sa eskwela. Mahirap lang kami, Tito Makoy, kailangan kong dumiskarte para kumita at makatulong sa aking mga magulang. Ang ginawa ko sa kaunting halaga na nasa kamay ko, pumunta ako sa bagsakan ng mga produkto galing sa kabundukan at sa sakahan. Namamakyaw ako ng saging tapos ibinebenta ko rin ito sa aking mga suki. Nagsimula ako sa pagbebenta nito sa aming barangay. Paunti-unti dumami ang aking mga naging suki. Maging sa ibang barangay nakakarating na rin ako. Mga tindahan ng sari-sari kasama na ang gulay at prutas ang aking mga suki. Sa aking raket na ito, naging suki ko si Amon. Kagaya ko, rumarakit din siyang pandagdag kita ng kanilang pamilya. Si Amon ay meron siyang maliit na bake shop. Ang kanilang pwesto ay nasa harap din ng kanilang bahay. Liban dyan, merong maruyaan, lugawan at pansitan ang kanyang mga magulang. Karinderya ito, Tito Makoy. Ang karinderya ay ang mga magulang niya ang nagpapatakbo at ang bake shop naman ay si Amon mismo. Mabenta sa kanila ang maruya at ang pansit, tapos sa bake shop naman ni Amon ay ang banana cake. Palaging ito ang nauubos kaagad. Alam niyo po, Tito Makoy, nagulat ako kasi sa banana cake na binebenta ni Amon, yung ginagamit niya pala ay saba. Masarap ang lasa nito. Dahil dito, ang palaging maraming dinadala ko sa kanila ay ang saging na saba. Alam niyo po, buti na lang noong panahon na iyon, hindi pa gaanong sikat at hindi pa popular sa Senado ang saba. <laughs> Kung nagkataon, Tito Makoy, ah, baka mas marami akong nabenta noon kung sikat na ang saba. Isang araw, nasa pamantasan, bakante ako, nakatambay sa may ground ng paaralan. Isang oras pa ang kinakailangan kong hintayin bago ang aking sumunod na subject. Dumating si Amon, bakante rin pala niya. Nagkwentuhan kaming dalawa. Ako kanina pa nakakaramdam ng kaunting gutom pero tinatamad lang akong maglakad papalabas sa campus.
Ayoko naman ng pagkain sa kantin sa loob ng pamantasan kasi nakakasawa na, Tito Makoy, yung sandwich, hamburger at mga kakanin. Inaya ko si Amon na magmerenda kami sa labas ng campus. Sa una ayaw niya kasi parang kabaliktaran daw yata. Meron silang kainan pero nagugutom siya at kakain sa ibang karinderya. Ikaw naman. Eh kung ayaw mong kumain kahit na mag-soft drink lang, basta tara na, akong bahala. Yan ang pamimilit ko sa kanya. Naku Lebron, mukhang nakajackpot tayo sa ating sagingan. Yan naman ang biro sa akin ni Amon. Eh, ikaw nga siguro baka tambak ang order mo ng mga banana cake. Saka tingnan mo nga pala ang pagkakapareho natin. Kayo, ikaw, meron kayong karinderya, may bake shop. Tapos, kakain ka ng pansit at tinapay sa ibang karinderya. Ako naman, naglalako ng saba pero bibili ng maruya para magmerienda. <laughs> Kita mo nga ang kabaliktaran ng buhay natin. Ayan, Tito Makoy, ang aming tawanan habang naglalakad kami papalabas ng campus. Ito na ang naging simula ng madalas naming pagkikwentuhan tuwing pareho kami vacant sa paaralan. Halos araw-araw yan, Tito Makoy. Kaming dalawa, may kanya-kanya kaming tropa. Kilala na ako ng mga kabrad at ses uh, ni Amon sa fraternity. Siya naman, kilala na rin ng mga kabrad ko at ses sa fraternity namin. Liban pa sa fraternity, meron din kaming kanya-kanyang tropa sa labas ng aming kinabibilangang frat. Alam niyo po, mga estudyante pa lang kami kahit na rumarakit pareho pero kailangan pa rin naming i-enjoy ang aming oras, ang aming panahon bilang kabataan. Kailangan naming i-enjoy ang oras ng pag-happy-happy, Tito Makoy. Minsan, isinama ako ni Amon sa beach outing ng kanyang tropa, night swimming iyon. Hindi na rin ako gaanong nag-aalangan pa sa frat nila kasi madalas na nila akong kakwentuhan sa tambayan sa loob ng campus. Yung resort na aming pinuntahan, yung may-ari pala nito, uncle ng isa sa tropa ni Amon. Kaya buwelo kami sa pag-iingay. Liban pa dyan, kakaunti talaga ang taong naroon noong gabi. Noong nasa kalagitnaan na ng inuman, naglabas ang isang katropa ni Amon ng damo. Marijuana, Tito Makoy, ang ibig kong sabihin. Ako, Tito Makoy, hindi pa nakasubok nito sa tanang buhay ko. Ngayon pa lang ako nakakita at ganoon pala ang itsura ng damo. Lebron, alam mo maganda to. Magugustuhan mo ito. Yan ang wika sa akin ni Amon. Pinagmamasdan ko sila kung paano gumamit ng damo at parang nawiwirdohan ako sa kanilang estilo. Lebron, ganito yan.
Hihit-hit ka, dahan-dahan lang tapos lunukin mo ang usok. Dahan-dahan lang para hindi ka masamid. Masarap yan pag umepekto na para kang nakalutang sa hangin. Yan ang pagpapaliwanag at pangungumbinsi sa akin ni Amon. Sinunod ko ang kanyang sinasabi sa akin at ginaya ko rin ang aking mga nakita sa mga katropa ni Amon. Hinay-hinay ang aking ginawang paghithit at ang paglunok ko ng usok nito. Ano, Lebron? Umiipikto na ba sa'yo? Nararamdaman mo na ba? Sa akin, ayos na ayos na. Ang sarap na nitong sundutin ng alak kaya tuloy na tayo mga kabrad! Lebron, anong nararamdaman mo? Sabihin mo naman. Yan ang wika at pagtatanong sa akin ni Amon. Ako, Tito Makoy, pilit kong tinatansya at pinapakiramdaman kung ano bang nabago sa pakiramdam ko, ano ba ang aking nararamdaman. Wala akong maramdaman, gaya pa rin ng dati. Wala lang. Ito ang wika ko kay Amon. Pambihira naman. Ano bang dapat sa iyo? Dapat bang magsunog tayo ng buong isang kuprasa ng nyog para marami ang usok na mahit-hit mo? <laughs> Yan ang wika niya sa akin, Tito Makoy. Nagtatawanan na ang buong tropa. At yung tawa nila talagang parang dibdibang pagtawa na palibhasa, lasing at merong tama ng damo. Sa akin naman, marahil masyadong kakaunti ang nahit-hit kong usok kaya wala talaga akong maramdamang epekto. Hanggang sa pagbalik namin sa eskwela, doon muli sa tambayan, iyon pa rin ang naging usapan namin. Natatawa at pinagtatawanan talaga ako ng tropa ni Amon. Kaya lang ang sabi ko sa kanila, wala akong magagawa kasi wala talaga akong maramdaman. Dumaraan ang mga araw, parang inseparable na kaming dalawa ni Amon. Nagkukulitan na at nagpipikunan na kaming dalawa pero walang napipikon sa amin. Minsan napapatambay na rin ako sa kanyang maliit na bake shop. Pinapanood ko sila kung papaano ba ang pag-bake ng banana cake. Isang gabi, Tito Makoy, birthday pala ng kabrad niyang si Tobby. Pumunta kami sa bahay nito. Kami-kami lang naman ang buong kasamahan niya sa frat. Tapos ako lang ang tanging outsider sa fraternity nila. Mag-isa si Tobby sa bahay nila noon kasi nasa Manila ang kanyang mga magulang. Ang mga kapatid niya kasi pala ay lahat sa Manila nag-aaral. Binisita ito ng kanilang mga magulang. Alam niyo po, inis na inis itong si Tobby sa mga kabrad at sis niya kasi hindi rin nagtagal ang mga ito nagsialisan.
Kasi lahat sila uuwi pa sa ibang bayan. Kaya ang resulta, Tito Makoy, kaming tatlo ang natira. Ako, si Amon at si Tobby. Nagpatuloy kaming tatlo, talagang inumang walang humpay kasi ang dami-daming biniling inumin ni Tobby. Pero hindi nga naman uminom ang mga kabrad nila. Maya't maya naglabas muli si Tobby ng pinilipit na damo. Kagaya doon sa beach, humihit-hit sila pareho ni Amon. Ito'y para hindi raw malasing at walang hangover kinabukasan. Agimat daw ito, sabi sa akin ni Amon. Ako, Tito Makoy, hindi gumamit kasi hindi talaga ako interesado. Subalit marahil nga totoo ang kanilang sinasabing agimat ang damo pagdating sa inuman. Kasi Tito Makoy, lasing na ako, yung dalawa si Amon at si Tobby, pareho parang hindi pa tinatamaan. Ganoon pa man, pinipilit kong sabayan sila, hindi ako sumusurrender. Kaso Tito Makoy, hindi rin talaga umubra yung walang agimat. Bumagsak ako sa sofa, nakatulog, knock out ang Pilipinas. Hindi na iwagayway ang bandila. Nagising ako, Tito Makoy, madilim na ang sala, wala na sina Tobby at Amon. Pero Tito Makoy, makalipas ang ilang sandali mula nang magising ako, parang meron akong naririnig na yuga ng higaan at kaunting halinghing sa loob ng silid na katabi ng sala. Nakiramdam ako, Tito Makoy, ng maigi para makasiguro ako sa aking naririnig. Tama, Tito Makoy, merong ingay na nagaganap mula sa loob ng silid. Saka ko naisip na marahil kumuha siguro ng babae sina Tobby at Amon. At sa oras na ito, nasa bahay pa, pareho sila nagpapakasaya pa, nag-change oil. Ang ginawa ko, Tito Makoy, dahan-dahan akong bumangon. Pero may panghihinayang ako kung bakit na-knockout ako. Tuloy hindi ako nakasama sa eksena. Wala silang kinuha para sa akin. Maingat kong tinungo ang pintuan kung saan nanggagaling ang ingay na aking naririnig. Hindi sarado ang pintuan, maluwang ng kaunti ang siwang nito. Madilim ang kinaroroonan ko. Ang loob ng silid naliliwanagan ng ilaw mula sa labas. Kaya kahit nakapatay ang ilaw sa loob ng silid, kitang-kita ko at maliwanag na naaaninag ko ang tao sa loob ng silid. Nakikita ko rin kung ano ang kanilang ginagawa. Tito Makoy, nagulat ako kasi nakita ko si Tobby at si Amon Silang dalawa ang nagniniig. Sa kanila nanggagaling ang ingay na aking naririnig. Kitang-kita kong nagpapalitan sila ng posisyon. Tuwing hahalik si Tobby kay Amon, buong tamis na tinatanggap ito ni Amon at buong tamis ring ginagantihan niya. Sa sobrang init ng kanilang halikan, talagang meron pang ingay na nagagawa ang kanilang mga labi. Kitang-kita ko rin maging ang kanilang yakapan, mahigpit na mahigpit. Kasabay ng haplos na ginagawa nila sa bawat isa, naghahatid ito ang isang kasiyahang hindi nila mapigilang makagawa ng ingay. Parang meron silang gustong sabihin pero hindi nila ito masabi at hindi mabigkas. Ilang sandali pa, Tito Makoy, sinundan ito ng mabilis na mabilis na pagdribble ng bola. Parang nasa gold medal match ng basketball sa Olympics. Hanggang sa alam kong mabigat na buntong hininga ang gusto nilang pakawalan sa bawat isa. Pero nagpipigil sila para hindi makagawa ng ingay, hindi ko marinig. Walang kamalay-malay ang dalawa, Tito Makoy. Pinapanood ko sila. Kitang-kita ko kung paano sila nagtapos. Pinagpapawisan talaga ako. Hindi ako makapaniwala sa aking nasaksihan. Maingat akong bumalik sa aking pagkakahiga. Maingat na maingat na hindi makagawa ng yabag o kahit anong ingay para hindi nila mahalatang bumangon ako. Pagkahiga ko, humarap ako sa backrest ng sofa, nagtulog-tulugan. Maya't maya nga may bumangon sa dalawa, pumunta ng C R. Pagbukas ng ilaw, tiningnan ako. Hindi ko alam kung sino sa dalawa ang tumingin sa akin at kung sino ang bumangon. Basta, Tito Makoy, merong isang bumangon at tumingin sa akin. Nakita niya na tulog na tulog ako kunwari. Mula nang masaksihan ko ang dalawa, hindi na nawawala sa isip ko kung ano ba talaga ang ganyang gawain yung lalaki sa lalaki. Maging kasama ko ang syota ko, Tito Makoy, alam niyo po ba, palaging sumasagi ito sa isipan ko. At maging sa pribado naming dalawang magsyota, minsan ito ang ginagamit kong pampagana. Parang pinapanood ko lang sa aking isipan sina Tobby at Amon sa kanilang ginagawang pribadong oras.
Isang gabi pagkatapos naming maihatid sa terminal ang aming mga syuta, alam niyo Tito Makoy, pareho kasing terminal ang pinaghahatiran namin ni Amon sa aming mga girlfriend gabi-gabi. Tapos, sabay kaming naglalakad galing sa terminal pauwi. Natapat kami sa isang inuman, isang tindahan, merong apat na lamesa. Kung gusto mong uminom, pwede kang umupo rito at umorder ka lang ng inumin. Inaya ako ni Amon na tumigil muna. Bumili siya ng beer at naupo kami sa isang lamesa. Nagkikwentuhan kami Tito Makoy at nagtatawanan. Yung araw-araw na ginagawa namin. Pero parang nakikita ko si Amon, tila meron siyang gustong sabihin sa akin. Noong nakatig tatlong bote na kami, kusa na siyang nagbukas ng topic. Ito'y tungkol sa naganap doon sa bahay ni na Tabi. Lebron, noon palang birthday ni Tabi, meron ka bang napansin na kakaiba doon sa bahay nila noong birthday niya? Yan ang tanong sa akin ni Amon. Ha? Anong kakaibang sinasabi mo? Ah, wala. Yan ang kunwari tanong ko at kunwari walang alam. Hindi Lebron, nagsisinungaling ka sa akin. Alam mo, naaninagan kita pabalik sa sofa. Sumilip ka. Yan Tito Makoy ang diretsahang wika sa akin ni Amon. Ah, yun ba? Okay lang yun, huwag kang mag-alala. Atin-atin lang yun. Ito ang paniniguro ko Tito Makoy kay Amon at bilang hindi direktang pagsagot sa kanya at pag-amin din na meron akong nasaksihan. Hindi ako gaanong nagsasalita noong oras na iyon, pero si Amon na mismo ang nagpatuloy na pag-usapan namin yung bagay na nakita ko doon sa bahay ni na Tabi. Alam mo Lebron, sasabihin ko sa'yo, masarap din yung ganoon kung susubukan mo. Sigurado akong magugustuhan mo. Kagaya naming dalawa ni Tabi. Pareho kami may mga syota, pero mula noong masubukan namin, tuwing may pagkakataon kami, ginagawa namin. Alam mo ba kung paano kami nag-umpisa niyan? Yan ang pagpapatuloy ni Amon. Ah, paano nga kayo nag-umpisa? Yan ang tanong ko na Tito Makoy. Total, siya naman ang nagbubukas ng usaping ito. Alam mo, nag-umpisa kami noong minsang inimbita kami ng ibang chapter sa kabilang pamantasan. Kagaya mo, nalasing kaming dalawa ni Tabi at nakatulog. Nung magising kaming dalawa ni Tabi, yung dalawang kabrad namin doon sa chapter na iyon, isa doon ay yung may-ari mismo ng bahay. Nasilip din namin ni Tabi na ang dalawa naming kabrad sa chapter na iyon ay nagniniig rin.
Manghang-mangha kami at talagang hindi kami makapaniwala ni Tobby. Pero sa masyado kaming curious kung ano ba yon, sinubukan namin minsan. At ito na yon, nagustuhan namin mula nang masubukan namin. Kaya ikaw sigurado ko magugustuhan mo rin yan pag nasubukan mo. Noong graduate kami ng college, nag-concentrate na ako, Tito Makoy, sa pagninegosyo. Meron na rin akong kaunting naipon mula sa pagdi-deliver ko ng mga saging. Ngayon, ang negosyo ko na ay buy and sell pa rin pero hindi na, Tito Makoy, saba kasi sikat na ngayon ang saba. <laughs> Ang negosyo ko ngayon, Tito Makoy, kumukuha ako ng mga grocery items sa isang distribution company dito sa lungsod. Tapos, ibinabagsak ko rin ito sa mga tindahan sa iba't ibang barangay at maging sa ibang bayan. Naibuhos ko ang aking atensyon dito sa aking negosyo. Kasi Tito Makoy, ang girlfriend ko, lumipad na papuntang Europa. Ito'y pagkatapos naming magtapos at pagkatapos niyang makumpleto ang training sa caregiving. Nagtatrabaho siya ngayon bilang caregiver sa isang home for the aged sa Europa. Si Amon naman ganoon din, lumipad papuntang Saipan ang kanyang syota. Pinalaki niya ang kanyang bake shop business. Dito niya rin itinuon ang kanyang oras. Masarap ang tinapay na gawa sa kanyang panaderya at gaya ng dati yung banana cake pa rin ang mabinta. Medyo maganda ang takbo ng aming pagninegosyo. Pareho na kami kumuha ng bahay na hulugan kaya may kanya-kanya na kaming bahay pareho ni Amon. Isang gabi tumawag sa akin si Amon. Pumunta raw ako sa bahay niya kasi birthday niya. Wala naman siyang inimbita at hindi naman nga naghanda. Kaya naman Tito Makoy, pumunta ako at kaming dalawa nga lang talaga ang naroon. Nagkikwentuhan, nagkukulitan at kung ano-ano pa ang aming pinag-uusapan, di rin maiwasan ang tungkol sa aming mga negosyo. Marami kaming nainom dahil sa sarap ng aming usapan. Pareho kami, Tito Makoy, lasing na lasing ni Amon. Nung pareho na kami ayaw nang uminom, nagpasya kaming tumigil na at matulog. Sa kanyang silid, meron siyang desktop at merong nakakabit na internet modem. Binuksan ni Amon ang kanyang desktop, tapos nag-browse sa internet.
Naghanap siya ng porno site. Yung magandang video ang kanyang pinili, yung normal lang na posisyon, Tito Makoy. Tito Makoy, habang nanonood kami, hindi ko maitatangging nakakabuhay talaga ng dugo ang video na aming pinapanood. Talagang merong nagising sa aking katawan. Noong nakita ni Amon na nadadala na ako sa aming pinapanood, hinaplos niya ang dibdib ko ng marahan. Di ko alam kung talagang normal reaction lang iyon ng katawan ko o kaya naman talagang sanay na sanay lang si Amon. Yung masayang pakiramdam na hindi ka mapapabalikwas, tamang gustong gusto mo lang damdamin ang haplos. Pinabayaan ko lang si Amon sa kanyang ginagawa. Hanggang sa hilingin na niya sa akin na itodo na raw namin, ituloy na namin, gaya ng ginagawa nilang dalawa ni Tobby. Hindi ako, Tito Makoy, sumagot. Pinabayaan ko na lang siyang gawin kung ano ang gusto niyang gawin. Wala akong ibang tanging nagagawa kundi ang yumakap sa kanyang katawan ng mahigpit na mahigpit. Dala ng kakaibang saya sa aking pakiramdam na idinudulot ng ginagawa sa akin ni Amon. Alam ko, Tito Makoy, kung ano ang nakikita ko noon sa kanilang dalawa ni Tobby. Ganyan na ganyan na rin kami ngayon ni Amon. Hindi na makapagpigil sa galaw ng aming katawan. Di ko na rin alam kung paano ako kikilos at kung paano ako gagalaw. Ang pagkakaiba lang ngayon, alam kong mas maingay kami kasi malayang malaya na nakakapagsalita kami. Palibhasa dito sa bahay ni Amon, kaming dalawa lang talaga. Nasasabi namin ang gusto naming sabihin. At hindi nga nagtagal, natapos na kaming pareho. Tama si Amon, Tito Makoy, kasi mula nang masubukan ko iyon, mula nang masubukan namin, lagi-lagi na namin ginagawa ni Amon. Alam niyo po, Tito Makoy, biyaya siguro kung maituring ko iyon kasi noong nagkaroon ng lockdown, sa bahay ko inabot ng lockdown si Amon. Kaya buwan ding magkasama kami sa iisang bubong. Araw-araw halos buong maghapon, nasa higaan lang kami. Palibhasa hindi ka pwedeng lumabas noong lockdown. Sa ngayon, alam na ni Tobby ang relasyon namin ni Amon. Meron ng asawa at anak itong si Tobby. Pero ang sabi niya sa amin, minsan daw, sasama siya at jajaming sa aming dalawa. Kaming tatlo ang gagawa noon. Lalong-lalo na kung merong red tide alert ang karagatan. Tungkol naman sa aming mga syuta ni Amon, sadyang mahirap talaga ang long distance relationship. Palaging nauuwi ito sa ganap na paghihiwalay ng magsyuta. Yun po ang nangyari sa amin ng syuta ko.
Pareho rin ang nangyari kay Amon. Siguro, Tito Makoy, sasang-ayon ka sa aking sasabihin na sa bawat oras na merong nagtatapos na kabanata ng ating buhay, hindi rin talaga nawawala ang lungkot. Kahit na masaya mong balikan ang mga masasayang tagpo ng nakaraan, hindi nawawala ang lungkot na hatid nito. Pero talagang ganito ang buhay, palaging may nagbabago, merong dumarating, merong umaalis, merong dumadaan. Hindi natin mapigilan ang pagbabago ng panahon at ang pagdaan ng mga oras. Pati na rin ang pagbabago ng pakiramdam at pagkakataon. Ngayon ko tuloy naisip na sa bawat masasayang sandali, kung nasa harapan mo ang isang masayang bagay, namnamin mo at pagyamanin ito habang nariyan pa sa iyong harapan. Kung dumating man ang oras na mawala yan, hindi ka magsisisi. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking simpleng kwento. Sana mapili nyo po at magustuhan rin ng iyong mga taga-subaybay. Lubos na gumagalang, Lebron. Maraming maraming salamat, Lebron, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Alam mo, nagustuhan ko yung huling pangungusap na sinabi mo rito sa sulat mo. Palaging may pagbabago, hindi ma, hindi natin mapipigilan ang pagbabago ng panahon. Yung pakiramdam natin nagbabago rin. At yung bawat masasayang sandali na nasa harapan natin, kinakailangang pagyamanin at i-enjoy ito habang nasa harapan pa natin. Tama ka dyan sa sinabi mong yan. Kung anong meron tayo, kung merong magandang bagay sa ating mga kamay, panghawakan natin ito, i-enjoy natin. Para kung sakaling dumating man ang oras na mawala na ito sa ating harapan, hindi tayo magsisisi kasi kahit papaano, naging masaya tayo noong panahon na iyon. Sa muli, maraming maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, tito marcos at yahoo dot com at tito marcos at gmail dot com. Maraming maraming salamat po.